Muli po, isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Muli po, ang nagsasabing katagang ito ang damo ng pangarap sa buhay. Alam po ninyo kung ano po yung ginagawa ko? Ayan po, nakikita po ninyo sa aking harapan. Ayan po yung damo. Ayan. Medyo tagilid siya. Ayan po mga guys, ito, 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 itong damo. Ito ay kakarutin ko. Ayan po. Ayan. Paparanas ko po sa inyo kung paano magsakati ng aking alagang hayop. So ito, bago muna po ilagay sa pagkain, ay lalagyan ko po ito ng feeds. Siyempre po, kailangan ay uh, damihan ano, mga guys. At uh, pag marami ng pagkain, ang dami ng inaano, pagkatapos na ng uh, sakati kong ito, ako po ay magpapalaw ng nyug. So, ayan po, ito yung ito yung programa ko po. Ayan po yung ah, tawag nito, ah, pag-alaga ng hayop. Ayan, susampulan ko po kayo ng mag-alagang hayop. Unang-una, lagi po kayong uh, listo sa aking uh, sa iyong alagang hayop. So ito tutorial po, no. Ayan po, bago po kayo kumuha ng uh, gustong gusto po nyo mag-alaga ng kabayo, tuturuan ko po kayo mga guys. At ito yung ito yung damo. Ayan po yung damo. So pag may damo na po, ayan po yung damo. Pagkatapos po natin maglagay ng damo sa ating uh, pagkain, ay pagkatapos po ng lagay ng pagkain ng kabayo, kakain na po yung kabayo. So pag may damo na po, <coughs> excuse me, pag may damo na po mga guys, ay ah, pag marami ng damo siya, pwede mo nang ipakain sa kanya. So to, ito yung damo kung sa ano ya carabao grass siya, kinakain ng karabaw. So ayan po, ayan. At hindi po basta alaga lang po ng alaga ng kabayo. So ang hirap din po, ano, ang kabayo po ay pinapaliguan din araw-araw, linggo-linggo o buwan-buwan. Ito yung damo kung sa ano ya, pwede mo siyang ipakain sa kanya. Pagkatapos po ng uh, Kaligo o kaya ay hindi pa nakakapaligo. Ayan. So ako po maglilinis mamaya ng uh, banglat o kulungan ng kabayo, ligo, ano, silungan. Ayan po. Ayan. Doon ko po yan isisilid sa sakong yun. Pagkasilid ko po niyan, didiretso ko po yan mga guys dito. Yan dito. At uh, pagkasilid ko yan, dadating ko po po yan. Kasi kulang na kulang, no? Kulang na kulang siya. So ito, mangunguha pa po ako. Mangunguha pa po ako ng uh, pagkain ng uh, alagang hayop. Yan. At uh, pagkatapos, kung mag magsakati, ay maglilinis naman po ako ng kulungan. Yan. Ayan po, kala po nyo ko, no? Akala nyo kung saan ako pupunta, kung saan po ako nagpalo, na nagtungo. So ito, ito yung trabaho ko ngayon. Ayan. Ayan. At uh, ang dami ko po ngayong ginagawa, kaya hindi ko po maisingit ang pagbabloging. So isisingit-singit ko na rin. Yan. Isisingit-singit ko na rin po yung uh, damo. Ayan po yung damo. So ito nga, kaunti pa lamang na nakukuha natin sa sako. Grabe po. Grabe po mga guys, ang nipis ng sakati. Ayan. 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 Yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kayo ay may natutunan kung paano mag-alaga ng hayop at uh, mag-ano ng sakati. So, uh, please po paki-subscribe, like, and share po ng aking YouTube channel. Kung di pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At uh, pakipindot na rin po ng bell button para updated kayo sa susunod ko mga video. Maraming salamat po and God bless. Mabuhay. Bye-bye!